Hi mga idol, gupitan ko muna sarili ko dahil wala akong kasama, obvious naman. Ito mga idol, sinumulan ko na sa gilid. Panggupitan gwapo sana. Pero hindi naman tayo gwapo. Kahit hindi naman tayo gwapo, ang mahalaga mabuhay tayo sa mundo, di ba mga idol? May ganun-ganun din ba? Naku mga idol, hirap din maggupit ng sarili mo. Ayan idol, hinawakan ko na ang aking tainga. Baka magupitan ko pa ang aking tainga. Mahirap na idol. Naku naku mga idol, kakala ko kanina idol, madali lang na magupit ng sarili mo. Yung pala idol, sobrang hirap, hirap, hirap talaga mga idol. Kaya sa inyo mga idol, wag nyo na itong gawin. Sobrang hirap talaga na magupit ng sarili nyo mga idol. Nako, nako, nako. Yan mga idol, natapos na sa kabila. Bali sa kabila naman ang aking gupitan idol. Yan idol, pangwapo din tulad kabila mga idol. Yan mga idol, hawak ulit ang aking tainga, baka malaglag. Ayan idol, idol. Hirap na na mawala ng mga tainga mga idol. Kaya hirap na hirap talaga maggupit na mag-isa mga idol. Naku mga idol, dito na tayo pinakamahirap sa lahat mga idol sa paggugupit. Ito ang pinakamahirap idol. Nako, nako idol. Kunting kamali ka lang idol. Lagot ka dito. Naku, naku mga idol, tapos natin paggugupit mga idol. Ginawa natin ng lahat-lahat mga idol, panggwapo. Na wala tayong magawa na hindi naman tayo gwapo mga idol, mga idol. Ito na talaga mga idol ang kagwapuhan natin na hindi tayo gwapo. Yan mga idol, salamat sa lahat sa lahat sa inyong mga idol.